Andrea Brillantes, hindi umano in-unfollow, kundi ni-remove si Kathryn Bernardo as followers. Paalala lamang sa lahat, ang mapapanood nyo ay mula sa mga analysis ng mga netizens, lalong-lalo na ng mga KathNiel fans, na may kaugnayan sa unfollow issue ni Kathryn Bernardo at Andrea Brillantes. Hindi umano in-unfollow ng Box Office Queen na si Kathryn Bernardo si Andrea Brillantes. Lingid nga sa kaalaman ng lahat, hanggang ngayon ay patuloy pa rin pinagpepiestahan sa publiko at sa mundo ng social media ang hiwalayang issue di umano ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo na kung saan ang itinuturong third party di umano ay si Andrea Brillantes. Usap-usapan di umano'y ang alitan sa pagitan ng dalawang kapamilya actress na ayaw makatrabaho ni Kathryn Bernardo si Andrea Brillantes na siyang dahilan ng di nila pagkakaunawaan ng kanyang longtime boyfriend na si Daniel Padilla. Hanggang kamakailan lang ay naging mainit na usapan ang di umano'y pag-unfollow ni Kathryn Bernardo kay Andrea. Kumalat nga ang screenshot ng following list ni Kathryn Bernardo at Andrea Brillantes sa Instagram. Sa ulat nga ng isang entertainment website, makikita ngang hindi na naka-follow si Kathryn Bernardo kay Andrea Brillantes. Kaya naman, ayon nga sa ilang netizens, na di umano'y in-unfollow ni Kathryn si Andrea. Ngunit, base nga sa ilang analysis at pagkakalkal ng ilang impormasyon ng mga netizens tungkol nga sa unfollow issue ni Kathryn at Andrea, nahalungkat nga ng mga netizens na hindi ito ang totoong nangyari. Dito nga ay nadiskubre ng mga netizens na hindi di umano totoo na in-unfollow ni Kathryn si Andrea. Batay kasi sa activity ni Kathryn, makikita rito na wala siyang ina-unfollow. Habang sa parte naman nga ni Andrea, makikitang may in-unfollow siya. Kaya naman, muli ngang nagkagulo ang mga fans sa pagitan ni Kathryn Bernardo at Andrea Brillantes. Giit nga ng fans ni Kathryn, tila gumagawa lang di umano si Andrea Brillantes ng drama upang pag-usapan. Ayon pa sa ilang netizens, ginawa na umano ito ni Andrea Brillantes sa kanyang co-star sa Kadenang Ginto noon na si Francine Diaz. Narito nga ang caption ng netizens. Aniya, "Never believe the rumors but blind. What kind of behavior is that?
November eighteen, unfollow Kat. Rumors spreading na Kat unfollowed Andrea. And it turns out na wala siyang in-unfollow. Samantala, narito naman nga ang ilan sa komento ng netizens. Anya, O M G! So apparently, Andrea removed Kat as a follower in her account. Then later on, she unfollowed Kat. For what? And take note, she also did this to Francine. This girl is really something. Ayoko sinasabihan si Kathryn maldita. Dahil si Andrea lang daw in-unfollow but si D J hindi. It turns out, wala siyang ina-unfollow but she was removed sa followers. Lol. Baka hindi aware yung isa na may ganito, ha ha ha. Hindi ganyan kapete si Kathryn. Hindi nga mapagpatol yan. And if ever in-unfollow niya, ano naman pake nila? But it shows na hindi talaga niya ginawa. Nope. Cause she last followed Kat Lopez on November twelve siya, yung pang one thousand five hundred fifty-fifth followed ni Kat. Yung sinasabi niyong pag-unfollow, what happened on November sixteen? So dapat nagre-reflect yung negative one sa stats, just like kay Blythe, nung in-unfollow niya si Kat. Gets mo? Ha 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 ha. Anyways, di naman kami naniniwala sa issue na pumatol si D J sa idol mo. Your idol removed Kat as her follower. Ano yon? Gusto niya ng drama? Para kunwari mapag-usapan na naman siya? Yan nga ang makomento ng netizens na kung saan binase nila ito mula sa analysis na kung saan makikita rito ang paggalaw ng mga followers o ang pag-unfollow ni Kathryn Bernardo or Andrea Brillantes.